So, yan po, ano. Ngayon ay uh, binuksan na itong uh, Manila Zoo ngayong araw. At uh, ngayon nga ay uh, makikita natin itong uh, mga namamasyal, ano, na pinapakain itong uh, si uh, Mali. So ngayon araw ay uh, formal na nga binuksan, no? At uh, pinangunahan ni uh, Manila Mayor Honey Lacuna at Vice Mayor Yul Servo itong uh, pagbubukas muli ng uh, Manila Zoo. Uh, bago ang ara, bago ang uh, Kapaskuhan, ano. So makita natin ito, yan yung mga namamasyal, ano, na pinapanood itong si Mali at uh, pinapakain na rin, no? So ito na ngayon yung uh, bagong uh, Manila Zoo, no, na muli nga muli nga binuksan sa publiko in time po para sa holiday season. So masayang masaya yung uh, mga namamasyal, ano, habang pinapakain itong uh, si Mali, ano. So makita natin, no, nililibot itong uh, ni Manila Mayor Honey Lacuna. Simula dito sa Manila Zoo sa Maynila. Ako, si Jonas Sulit, ang inyong Abante Teletabloid Reporter, walang inaatrasang balita.